Kasalukuyang nag-aabang ng taxi ang mag-best friend na sina Andrea at Alex. Nang biglang maisipang i-dare ni Alex si Andrea. Halos mag-iisang oras na kasi silang nakatayo roon. Pero wala pa ring dumaraang sasakyan. Friendship. Nagulat si Andrea nang kalabitin siya ni Alex. Nakita mo na ba yung video na in-upload ko sa social media? Hindi pa. Bakit? Ano ba yun? Ani Andrea habang nakatanaw sa kanto na pinagmumulan ng mga sasakyan. Yung video mo nung nalasing ka, nung umamin ka na may gusto ka kay Adrian. Biglang nanlaki ang mga mata ni Andrea. What? Bulalas nito. Sira ka talaga, burahin mo nga yun. Sa isang kondisyon, nakangiting sabi ni Alex. Alex, hindi ako nakikipagbiruan ah. Burahin mo yun. Anya, sabay agaw sa cellphone ni Alex. Pero hindi naman niya ito mabuksan dahil mayroon itong passcode. Gusto mong burahin ko? Nakangiting sabi ni Alex nang habulutin ang cellphone sa kanya. Hoy Alex, tigilan mo ko ha. Alam ko yung ngiti mo na yan eh. Ano na naman ang binabalak mo ha? Naasar na tanong niya. Bahala ka, ikaw rin. Kapag nag-viral to, makikita to ni Adrian. Kunway sabi ni Alex. Bwisit ka Alex, burahin mo nga yan. Buburahin ko to sa isang kondisyon nga, nakangiting sabi ni Alex. Ano? Kunot ang noong tanong ni Andrea. Halos mawarak ang mukha ni Alex sa pagkakangisi. Luminga-linga pa ito sa paligid bago muling humarap sa kanya. Hahalikan mo ang unang lalaking dadaan sa harapan mo. Nangingislap ang mga matang sabi ni Alex. Nanlaki ang mga mata ni Andrea sa narinig. Alam mo, baliw ka na. Tigil-tigilan mo ko ha? Naiinis nang sabi niya. Okay, sige. Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Bumilang ka na lang ng mga araw o buwan. Sigurado ako na magbabiral to. Pinagsalikop ni Andrea ang mga braso at sa kanya pinukol ng matalim na tingin si Alex. Ano? Dare? Ani Alex, na nooy nilakihan pa siya ng mga mata. Napakagat sa labi si Andrea. Sa ilang taon na kasi nilang magkasama. Kabisado na niya ang ugali ni Alex. Talagang tinototoo nito kung ano ang maisipang gawin. Oo na, sige na. Pumapayag na ako. Kunwari sabi niya. Wala naman halos naglalakad sa lugar na yon. Kaya kunwari tinanggap niya ang hamon nito.
Makalipas ang limang minuto, may natanaw si Alex na naglalakad patungo sa direksyon nila. Kaya nangingiti itong humarap sa kanya. Friendship. Ayan na. May papalapit na. Tila ito pa ang excited at kinikilig sa pinagagawa sa kanya. Since mukha ka namang excited, bakit hindi na lang kaya ikaw ang humalik? Naasar na sabi ni Andrea. Bakit? Ako ba ang may video? Nakangiting sagot ni Alex habang nakatanaw sa paparating na lalaki. Napatingin si Andrea sa direksyong tinitingnan ni Alex. Kaya kapwa nila hindi napansin ang pagtigil ng isang kotseng itim sa gawing likuran nila. Bumaba ang lalaking sakay nito at nooy naglakad papalapit kay Andrea. Ilang hakbang na lang ang layo ng lalaking tinatanaw nila nang biglang tumalikod si Andrea. Pero ganun na lang ang pagkabigla niya nang mabangga niya ang lalaki na nasa likuran niya. Mabilis siyang itinulak ni Alex at parang slow motion na napasubsob siya sa lalaki. At doon nagdikit ang mga labi nila. Friendship, takbo, bilis! Narinig niyang sigaw ni Alex na nooy nagpatiuna ng tumakbo. Mabilis na itinulak ni Andrea ang lalaki at saka siya patakbong sumunod kay Alex. Sakto namang may paparaan ng taxi, kaya agad nila iyong pinara at mabilis silang nakasakay. Kapwa kumakabog ang dibdib nila nang mapatingin sila sa isa't isa. Loko ka Alex, ba't mo ko tinulak? Eh ang bagal mo eh, nangingiting sabi ni Alex. As if naman gagawin ko talaga yung dare mo. Sinasakyan lang kaya kita. Alam ko namang wala halos naglalakad sa lugar na yun eh. Sorry ka, may dumaan eh. In fairness, gwapo siya ha, nangingiting sabi ni Alex. Napansin mo pa talaga yun? Eh halos himatay na nga ako kanina sa kahihiyan. Kahit nakukublihan ng sunglasses at baseball cap ang mukha niya, gwapo pa rin siyang tingnan. Para siyang K-pop idol sa pormahan niyang yun. Pamilyar nga siya sa akin eh. Parang nakita ko na siya kung saan. Naku, ewan ko sa'yo, nakakainis ka. Kaibigan ba talaga kita ha? Lagi mo na lang ako inilalagay sa alanganin. Ano ka ba? Ayos lang yun. Hindi naman na ulit kayo magkikitang dalawa. Ipanalangin mong hindi na nga dahil pag nagkataon friendship over na tayo, banta ni Andrea. Grabe siya, nakangiting sabi ni Alex. Promise, last na yun. Anito, sabay taas ng kanang kamay. Napailing na lang si Andrea na nooy ibinaling na ang tingin sa labas ng bintana. Ayan tuloy, late na tayo. Anito.
Marami-rami na rin ang aplikanteng naroroon nang dumating sila sa Makati, kung saan sila mag-a-apply ng trabaho. Pasimpleng sinipat ni Alex ang mga nakahanay na aplikanteng nakaupo sa bandang unahan. At saka ito bumaling kay Andrea. Friendship, tama bang napuntahan natin? Hindi kaya Bucon to? Bulong nito. Makakapal kasi ang makeup at nagpupulahan ng mga labi ng mga babaeng nandoon. Alex, umayos ka. Marami sila, baka mamaya mayari tayo dito. Pigil ang boses na bulong ni Andrea. Maya-maya pa ay napansin nilang nagpulasan ang lahat. At umugong ang balitang paparating na ang boss. Umayos ng pagkakaupo ang dalawa at saka inayos ang sarili. Pero biglang natigilan si Alex nang mamataan ang paparating na lalaki. Biglang nanlaki ang mga mata nito nang makita ang kaparehong porma ng lalaki na naka-encounter nila sa labas. Matangkad ang lalaki na nakasuot ng puting shirt at maong na pantalon. Nakasuot din ito ng sunglasses at itim na baseball cap, gaya ng lalaking hinalikan ni Andrea. Napatakip ng mukha si Alex at agad na bumaling kay Andrea. Friendship siya yun, ani Alex, na nooy paulit-ulit na kinakalabit sa hita si Andrea. Ano ka ba, Alex? Tumigil ka na nga riyan. Hindi lumilingong sabi ni Andrea, na nooy sinisipat ang sarili sa hawak nitong maliit na salamin. Panay ang batak ni Alex sa manggas ng blouse niya at pilit siyang pinahaharap. Alex, ano? Biglang natigilan si Andrea nang mapatingin sa lalaki na nooy naglalakad papalapit sa direksyon nila. Oh my God, Alex, siya ba yun? Bulalas ni Andrea, sabay kubli ng mukha. Tumatak kasi sa kanya ang tikas ng lalaki at ang pormahan nito. Oo, siya nga yun. Para silang sira noon na ikinukubli ang mukha sa hawak nilang shoulder bag. Kapwa bumilis ang tibok ng puso ng dalawa habang naglalakad papalapit sa direksyon nila ang lalaki. Mas lalo pa silang kinabahan nang tumigil ito sa tapat nila. <clears throat> Paramdam ng lalaki. Dahan-dahang ibinaba ng magkaibigan ang hawak na bag at alanganing ngumiti sa lalaki. Good morning, sir. Halos sabay na sabi nila. Tinapunan lang sila ng tingin ng lalaki at saka ito nagpatuloy sa paglalakad. Nakahinga lang sila ng maluwag nang tuluyan nang mawala sa paningin nila ang lalaki.
O M G, Andrea. Napahawak pa sa noo si Alex. Of all people, bakit siya pa ang natapatan mo? Mahinang sabi ni Alex. Ikaw kasi, kasalanan mo to eh. Kung hindi mo ko tinulak, hindi ko siya mahahalikan. Oo na, sige na, sorry na. Anong gagawin natin? Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Alex. Eh, ano pa nga bang gagawin natin? Kailangan, kailangan natin ng trabaho, hindi ba? Ikaw, kailangan mong magpadala ng tuition sa kapatid mo. Ako naman na, kailangan ko ng pambayad sa apartment ko. Siguro naman hindi siya yung mag-i-interview sa atin, no? Sa laki naman itong kumpanya, mukhang hindi naman tayo magkikita-kita pa. Pilit pinapalakas ni Alex ang loob. Okay din yung fighting spirit mo, no? Nangingiting sabi ni Andrea. Hindi na sumagot si Alex. Nanay napabuga na lang ng hangin. Ilang aplikante na ang naglalabas pumasok sa loob ng silid, pero hindi pa rin matawag-tawag ang dalawa. Para mabawasan ang tensyong lumulukob sa kanila, naglakas loob ng magtanong si Alex sa babaeng aplikante na nooy kalalabas ng silid. Miss, lalaki ba ang nag-i-interview? Tanong niya. Ngumiti naman ito at saka sumagot. Babae, anito. Yes, napatayo pang sambit ng dalawa. Napatingin ang lahat sa kanila. Kaya dahan-dahan silang naupo at saka nag-appear. Relax na relax na sana ang dalawa sa kinauupuan, nang bigla na namang sumulpot ang lalaki. Na nooy patungo sa silid kung saan naroroon ang nag-i-interview. Tila nakakita ng multo si Alex, na panay ang kalabit kay Andrea, habang nakatutok ang paningin sa lalaking kausap ng babaeng nagmula sa loob ng silid. Friendship, may balat ka ba sa puwet? Nakangising tanong ni Alex. Uy, bibig mo nga. Napatapik pa sa hita niya si Andrea. Biglang nanlaki ang mga mata ni Andrea nang mapansin ang direksyong tinatanaw ni Alex. Lagot na, sambit niya. Tuluyan na kasing umalis ang babaeng nag-i-interview. Na sa hula nila ay sasalitan ng lalaki. Halos mapaigtad si Alex nang marinig ang pangalan niyang tinatawag na sa loob. Go, kaya mo yan, ani Andrea sabay tulak kay Alex. Nakailang buga pa ito ng hangin bago ito tuluyang pumasok sa loob. Muling kinabahan si Alex nang mabungaran ang lalaki. Na nooy hindi pa rin nagtatanggal ng sunglasses at suot nitong baseball cap. Ang weird ng feelings. Saan ko ba nakita ang lalaking to? Bakit parang pamilyar ako sa kanya? Kahit nakatago ang mukha niya, parang kilala ko siya. Sabi niya sa isip. Have we met before? Anang lalaki na tila nagpagising kay Alex.
Alanganing napangiti si Alex. Ah, no sir. Marami lang po talaga akong kahawig. Sagot niya. Tumango-tango si Adrian. Inaasahan na kasi niya na magde-deny ang dalaga. Pasimple niyang sinulyapan ang suot nitong bracelet. Nakaparehas ng nahablot niya kay Andrea. Susuot niya pa rin pala. Wala sa loob na sabi niya. Napakunot ang noo ni Alex. Po? Oh, I'm sorry. I mean, you're, you're hired. Antayin mo na lang yung announcement mamaya kung kailan ka babalik para sa orientation. Biglang nanlaki ang mga mata ni Alex. Pero sir, wala ka pa pong tinatanong sa akin. Napangiti si Adrian. Look test lang tayo. Kunway sabi niya. Excited na kasi siyang papasukin si Andrea. Look test, sir? Hindi po ako mag-aartista. Office staff po ang ina-applyan ko rito. Ani Alex. Bakit? Ayaw mo ba natanggap ka na? Ah, syempre naman po gusto ko. Sige po sir, labas na po ako. Nagmamadaling tumayo si Alex bago pa bawiin ng lalaki ang desisyon. Friendship, may trabaho na ako. Ani Alex, na napayakap pa kay Andrea. Ha? Tapos ka na? Bakit ang bilis? Hindi ka ba niya namukhaan? Tanong ni Andrea nang bumitaw kay Alex. Mukhang hindi naman kaya kumalma ka na. Ikaw na ang susunod. Look test lang daw kaya mabilis lang. Napakunot ang noo ni Andrea. Look test? Bakit look test? Star Search audition ba tong napasok natin? Ay nako, hindi. Basta mag-ayos ka na. Nakita ko yung papel mo, ikaw na ang susunod. Dahil sa sinabi ni Alex, nabawasan ang kaba ni Andrea. Pero muling bumilis ang tibok ng puso niya nang marinig niya na tinatawag na ang pangalan niya. Agad siyang tumayo at sunod-sunod na bumuga ng hangin bago siya naglakad papasok sa silid. Tila natulos sa kinatatayuan si Andrea nang mabungaran niya ang lalaki na nooy tila sadyang naghahantay sa kanya. Magkasalikop ang mga braso nito at bahagyang nakaupo sa gilid ng mesa. You are Andrea Gomez, right? Tanong ng lalaki. Opo, sir. Nauutal niyang sagot. Hindi mo na ba ako naaalala? Nagulat siya sa tanong ng lalaki, kaya hindi niya agad naabot ang kamay nito, na nooy nakaambang makipagkamay sa kanya. <clears throat> Paramdam ng lalaki. Doon palang tila natauhan si Andrea.
Sorry po. Sambit niya nang abutin niya ang kamay nito. Kumusta ka na? Muling tanong ng lalaki. Alanganing napangiti ang dalaga. Para kasing may kakaiba sa lalaki sa paraan ng pagtatanong nito sa kanya. Po? Kinakabahang tanong niya. Bahagyang naglakad ang lalaki papalapit sa kanya. At doon na lalong bumilis ang tibok ng puso niya. Ano to? Anong ginagawa niya? Tanong niya sa sa isip. Agad siyang umiwas at kahit pa hindi pa siya pinauupo ng lalaki, kusa na siyang naupo sa silya malapit sa mesa nito. Doon nahagip ng mga mata niya ang bracelet na suot ng lalaki. Kaya agad siyang napahawak sa bisig niya. Noon niya lang napansing nawawala na ang bracelet na ibinigay sa kanya ni Alex. Kamukhang kamukha iyon ng suot ng lalaki. Napansin ng binata ang pagkakatitig niya sa suot nitong bracelet. Kaya ito na mismo ang nagsalita. Pamilyar ka? Nakangiting hinubad nito ang bracelet at saka ipinakita sa kanya. Tila napako sa kinauupuan si Andrea. Kilalang kilala niya kasi ang bracelet na yon, na sadyang pinagawa ni Alex para sa kanila. Napatakip siya sa mukha sa sobrang hiya. Ramdam na niya kasi sa mga sandaling iyon na buking na sila ng lalaki. Tanong ko lang ha, may spark ba? Nanunuksong tanong ng lalaki patungkol sa paghalik niya rito. Halos lumubog sa kinauupuan si Andrea sa sobrang kahihiyan. Kung pwede nga lang sana'y maglaho na lang siya sa mga oras na yon ay ginawa niya na. Sir, kasi ganito po yun. Nauutal niyang sabi. Nagulat na lang siya nang biglang dumukwang sa kanya ang lalaki. Itinukod nito ang magkabilang kamay sa silya at huli na para maiwasan niya ang pagdampi ng labi nito sa labi niya. Kinuha ko lang kung anong ninakaw mo sa akin kanina. Anito nang bumitiw sa kanya. Agad niya itong itinulak papalayo at saka siya nagtakip ng mukha. Sorry kanina, hindi naman ako ganong babae. Itinulak lang ako ng kaibigan ko kaya kita nahalikan. Mabilis na sabi niya. Alam ko, sagot ng lalaki. Unti-unting inalis ni Andrea ang mga kamay sa mukha at saka siya tumingin sa lalaki. Hindi mo ba ako natatandaan? Anang lalaki, sabay hubad ng sunglasses at baseball cap. Biglang namilog ang mga mata ni Andrea. Adrian? Bulalas niya. Agad siyang napatayo, sabay napaurong.
Schoolmate nila si Adrian noong college. Isa ito sa pinakasikat at star player sa campus nila. Nagsimula siyang magkagusto sa binata nang minsang manood sila ng game. Pilit sinasagip noon ni Adrian ang bola nang mapasubsob ito sa bench na kinauupuan niya. Aksidenteng nagdikit ang mga labi nila, kaya napatayo at nanlaki ang mga mata ng ilang players na nooy nakaupo sa bench. Nabigla naman noon si Andrea, kaya dali-dali siyang tumayo at nagtatakbo palabas. Hindi na niya narinig nang tawagin siya ni Adrian. Mula noon, binulabog na ni Adrian ang nananahimik niyang puso. Naging laman na ito ng isip at panaginip niya. Hindi niya maipaliwanag ang sayang nadarama niya sa tuwing nakikita niya ang binata. Gumagaan ang mga araw niya sa tuwing nakakausap niya ito. Hindi niya alam kung nagkataon lang o sinadya ni Adrian ang bawat pagkikita nila. Pero isa lang ang nasisiguro niya noon. Hindi siya nakikita ni Adrian noon bilang isang babae. Dahil astigin ang tingin nito sa kanya. Paborito kasi siyang asarin noon ni Adrian. Katatapos lang ng graduation nila noon nang malasing siya at sa harap ng mga kaibigan ay umamin siya ng totoong feelings para kay Adrian. Bagay na nakuhanan ng video ni Alex. Malungkot at umiyak pa siya noon dahil hindi na niya ito makikita. Ano yung kanina? Bakit bigla ka nalang nanghahalik ng lalaki sa kalsada? Anang lalaki habang papalapit sa kanya. Dahan-dahang napaurong si Andrea hanggang sa mapasandal sa dingding. Pasensya ka na, itinulak kasi ako ni Alex. Sagot niya habang nakabaling sa kanan ng mukha. Nangingiting hinawakan ni Adrian ang magkabilang pisngi niya. At doon nagtama ang kanilang paningin. Bakit hindi ka makatingin ng diretso sa akin? May iba ka pa bang atraso sa akin? Tukso ng binata. Wala. Aniya, sabay iwas ng tingin. Paano kung sabihin ko sa'yo na napanood ko ang video mo na in-upload ni Alex? Namilog ang mga mata ni Andrea sabay napalunok. Wala yun, huwag mo intindihin yun. Lasing. Bigla siyang natigil sa pagsasalita. Nang selyuhan ni Adrian ng halik ang labi niya. I love you too. Nakangiting sabi nito. Bilang tugon sa pag-amin niya sa video na mahal niya ito. Napaawang ang mga labi ni Andrea. Saglit siyang napatitig sa binata bago siya nagsalita. So ano, trip-trip lang.
Porket nalaman mo na mahal kita, mahal mo na rin ako. Agad-agad. Eh, hindi mo nga ako sineseryoso noon. Seryoso ang mukhang sabi niya. Dahil akala ko ayaw mo sa akin. Ilang beses kitang pinadala ng love letter noon pero tinatapon mo lang. Napakunot ang noo ni Andrea. Love letter? Sa'yo galing yun? Putya, akala ko kay Bebong galing yun. Yung malaking tao. Nahuli ko kasi siya minsan na may isinusuksok sa locker ko. Hindi rin naman niya itinanggi na sa kanya galing. Because I told him not to tell you. So anong ibig mong sabihin? Sabay tayong nagkagusto sa isa't isa? Bahagyang tumango si Adrian. Paano ko naman malalaman kung nagsasabi ka ng totoo? Itong bracelet na matagal mo nang suot. Alam mo bang ako ang nagpagawa nito? What? Bigay sa akin ni Alex yan eh. Dahil iyon ang sinabi kong sabihin niya sa'yo. Sayang naman kasi. Napagawa ko na to bago ko pa nakita na tinatapon mo lang pala ang mga letter ko. Tingnan mo kung anong name nakaukit sa gilid niyan. Ani Adrian nang iabot sa kanya ang bracelet. May pangalan to? Aniya, habang binubusisi niya ang bracelet. At doon niya lang napansin ang pangalan ni Adrian sa gilid nito. So alam ni Alex na may feelings ka sa akin. Bahagyang tumango si Adrian. Loko talaga yun. Kaya siguro in-upload niya yung video ko para makita mo. Actually, pinadala niya sa akin. Kaya agad ako nag-book ng flight pa Manila. Bakit? Saan ka ba galing? Sa Singapore. May meeting kasi ako sa investor. O, importante pala yun. Bakit mo kinancel? May mas importante pa ba sa'yo? Naniningkit ang mga matang sabi ni Adrian nang muling tumitig sa kanya. Pigil ang ngiting napahawak si Andrea sa tagiliran ni Adrian. Kapwa sila nakatitig sa isa't isa hanggang sa unti-unting maglapat ang mga labi nila. Doon naman biglang bumukas ang pinto. Kaya napatingin ang dalawa. Napasubsob si Alex na kanina pa pala pilit pinakikinggan ang usapan nila. O M G. Ano to, friendship? Anong nangyayari? Bakit naka... Biglang natigilan si Alex nang ngumiti si Adrian. Adrian? Bulalas nito. Hi, Alex. Sabi ko na nga ba kilala kita eh. Bakit ang bilis mo naman nakabalik? Akala ko ba nasa business meeting ka?
Mabuti nga bumalik na ako. Paano kung iba yung nahalikan nito? Sabi ko bantayan mo muna si Andy pero ikaw pa tong nagtulak sa kanya para manghalik ng lalaki. Sus, ano ka ba? Katuwaan lang yun. Kahit na. Hindi magandang biro yun. Ani Adrian. Oo na, sige na. Sorry na. Nagsorry na rin naman ako dyan sa Andy mo. Teka, may kasalanan ka pa nga pala sa akin, Alex. Singit ni Andrea. Ano na naman? Bakit hindi mo sinabi sa akin na kay Adrian galing tong bracelet? Dahil iyon ang bilin niya. Hindi mo rin naman kasi sinabi sa akin noon na gusto mo si Adrian. Masyado ka kasing malihim. Kung hindi ka pa nalasing, hindi ka aamin. Natatawang bumaling si Adrian kay Andrea. Okay na yun, babe. Ang importante tayo na. Anito, sabay pisil sa baba niya. Uy, teka lang, anong tayo na? Hirit ni Andrea. Asus? Tumigil ka na nga, Andrea. Baka mamaya umalis na naman yan, umiyak ka na naman dyan. Kantyaw ni Alex. Natatawang kinabig ni Adrian si Andrea at saka nito niyakap. Napailing naman si Alex. Hinubad nito ang suot na bracelet at saka ibinalik kay Adrian. Sa'yo na ulit yan. Labas na nga ako nang iinggit na kayong dalawa eh. Anito, sabay bukas ng pinto. Nangingiting napatingin ang dalawa sa isa't isa. Ang galing mo magtago ng feelings. Bakit hindi ko man lang naramdaman na may gusto ka rin sa akin nun? Tanong ni Adrian. Ewan ko sa'yo. May note akong isinulat sa likod ng notebook mo, pero ala ka man lang naging reaction. Note? Anong note? Hindi naman ako nagbubukas ng notebook eh. Wala akong nabasa. Bakit kasi hindi mo nilang sinabi sa akin o di kaya tinext? Paraan ko lang naman yung paglalagay ng notebook sa bag mo para may dahilan akong makita ka ulit. Kaso agad mo namang ibinabalik sa akin. Paraan ko lang din yun kasi gusto kitang makita. Pag-amin ng dalaga. Eh ganun naman pala. Bakit mo ako sinusungitan kapag binabalik mo? Siyempre para lambingin mo ko. Kaso deadma ka rin. Ani Andrea sabay tapik sa noo ng binata. Natatawang yumakap sa bewang niya ang binata. Tama na nga yung sumbatan. Ang importante tayo ng dalawa. Bakit? Pumayag ba ako? Hindi ko hinihingi ang opinion mo. Natatawang sabi ni Adrian. Sabay halik sa labi niya. Teka lang. Ani Andrea sabay tulak kay Adrian. Nakakaanim na halik ka na. Hindi pa nga tayo official. Anong anim? Pito na po. Ani Adrian sabay pisil sa ilong niya. Pito? Napabilang sa daliri si Andrea. Bakit anim lang ang alam ko?
Tulog ka kasi nun, pag-amin ni Adrian. Uy, teka, kailan yun? Bakit hindi ko yun alam, ha? Noong nakatulog ka sa kotse ko. Nangingiting sabi ni Adrian, na nooy muli siyang kinabig at ginawaran ng halik sa labi. Nasasabik ang halik na yon na kapwa nila tinugon. I love you, babe. Bulong ni Adrian nang itukod ang noo sa noo ng dalaga. I love you too. Sa pagkakataong iyon, hindi na hahayaan ni Adrian na mawala sa kanya si Andrea.